Jake Cuenca at Chie Filomeno nag-unfollowan na sa IG matapos ang isyong ipinagpalit daw ng aktres ang aktor sa mayamang negosyante. Una nang lumabas sa social media ang paghagulgol umano ni Jake dahil iniwan siya ni Chie. Pero may isang version din naman ang lumalabas ha, hindi raw si Chie ang nang-iwan kundi si Jake daw ang nagpalayas kay Chie dahil nabuking may kadate umano ito na mayamang negosyante. Hala, how true ito?
Ang narinig lang kasi natin, ang narinig lang din kasi natin sa mga balita na si humahagulgol, 'di ba sabi ni
Nakakaloka.
Oo, si Jake.
Christian na Gasa, 'di ba na humahagulgol si Jake dahil iniwan ni Chie. So may isang version pa akong nabasa na ilan sa mga sources na nagsasabing it's the other way around.
Mm.
Ibig sabihin, si
Mm.
Si Jake.
dahil daw di umano na nagli-live-in sila doon sa condo, si Chie daw ang lumayas. May ganong version akong nabasa.
Ay gano'n, oo. Pero ano, totoo ba yung sa may anak ng oo, si Lhuillier, totoo ba yun?
Businessman, oo. Pero may mga lumalabas din kasi na ano, parang nakita silang magka-date daw sa isang province at may nakakita daw na isang malapit kay ano, kay Jake at nagsumbong daw.
Oh. Oo. Ay gano'n, oo.
Ganon. So, eto nga po ay bali-balita lamang As again, hindi po namin kino-confirm, pero aalamin po namin.
Bali-balita.